Ano ba yung Papa?
Hindi, tapos na ako kumain. Yan, nagliligpit na siya. Yung buto lagay mo dyan sa ano, sa may mangkok. Lagay mo sa mangkok yung buto. Pagsalinin mo, ano mo, pag-isahin mo yan, dito mo lagay. Oo.
Ba yung Papa?
Kutsarahin mo, pati yung kanin. Simutin mo. Lagay mo dyan.
Sisimutin pa?
Oo, oh, siyempre. Diba? Oo, oh, lagay mo dyan. Good ah, sipag ng anak ko ah.
Yak!
Uy, yak. Magugas ka naman ng kamay, yak. Okay, ano susunod mong gagawin? Oh. Baba mo na.
Ay, yak!
Uy, yak. Yan na, baba mo na.
Papa, ikaw na.
Ha?
Ikaw na.
Ba't ako?
Ikaw na!
Sabi mo ikaw.
Guys, bawal!
Yan na. Sipag ah.
Yeah. Natatapon sa sabaw?
Hugasan mo rin yan?
Hindi.
Bakit?
Di ko marunong. Ako marunong na.
Yan, bye-bye. Ingat. Dandahan ka na pagbaba ah.
Sarap.